Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon, mas muli pag-uusapan po natin ang mga salita ng lalaki na mas higit pa sa salitang mahal kita. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang salita ng lalaki ka-inspired na mas higit pa sa salitang mahal kita is, may tiwala ako sa'yo. O mga ka-inspired, yan ang unang talaga naman kapag narinig mo sa isang lalaki, ay sigurado ka inspired. Higit pa yung salitang mahal kita. Para sa akin ha, kasi yung salitang mahal kita or I love you, sa totoo ka, kahit kanino pwede mo yun sabihin. Kahit kanino pwede mo yun sabihin. Totoo man o hindi. Diba? Eh, alam nyo, pero yung may tiwala ako sa'yo, diba? Talaga namang napakahalaga nun. Dapat mong i-treasure yun. Dapat mong tingnan yun bilang isang talagang napakahalagang salita ng isang tao. Bakit lahat ba ng tao pinagkakatiwalaan ka? Baka mas marami nagmamahal sa'yo, oo. Marami nagmamahal sa'yo. Pero marami ba nagtitiwala sa'yo? Ka-inspired. Sa mga talaga namang salita ng lalaki na mas higit pa salitang mahal kita, may tiwala ako sa'yo. At mga salita ng lalaki ka-inspired na talagang higit pa sa salitang mahal kita is, ikaw lang ang mahal ko. Yun ang pangalawa, ka-inspired. Siyempre naman, dyan pala sa salita na yun, nandyan na rin yung mahal ko eh. Ibig sabihin, mahal ka na niya, tapos ikaw lang. Di ba't mas higit pa yung salitang mahal kita? Higit pa yung salitang mahal kita, ikaw lang ang mahal ko. Di ba? Eh, siguro karamihan sa inyo, o yung iba, nabanggit niya ng partner nila. Nasabi ba yan sa'yo ng boyfriend mo? O ng asawa mo? Eh, maswerte ka. Ka-inspired. Sa mga talaga namang salita niya, na masasabi nating mas matamis at talaga namang mas puno ng pag-ibig kaysa salitang mahal kita, ka-inspired. At ang pangatlong salita ng lalaki ka-inspired na mas higit pa sa salitang mahal kita is, nagpapagwapo ako para sa'yo. Yung pangatlo, ka-inspired. Siyempre naman, di ba? Eh, ka-inspired, parang naging mas higit pa yan. Mas higit pa yan sa salitang mahal kita. Eh, bakit ba siya nagpapagwapo? Hindi ba't dahil mahal ka niya? At yung iba kasi puro lang salita, sinasabing mahal ka niya, sinasabi ng iba na mahal ka nila, pero wala namang ginagawang patunay. Eh, yung salita na yan, ginagawa niya yan kasi mahal ka niya at na may kasamang pagkilos. Nagpapagwapo ako para sa'yo. Diba? Yung iba, okay lang yung sinasabing mahal ka pero hindi naman inaayos yung sarili. Sinasabing mahal ka, hindi naman inaayos yung buhay. Sinasabing mahal ka, pinagloloko ka naman. Sinasabing mahal ka, binubuisit ka naman, di ba? At isa sa halimbawa ng lalaki, ay mahal ka talaga. Nag-e-effort siyang ayusin ang sarili niya para sa'yo. Salita ng lalaki ka-inspired na mas higit pa sa salitang mahal kita. At ang pangapat na salita ng lalaki ka-inspired na mas higit pa sa salitang mahal kita is, pinapatawad na kita. Yung pangapat ka-inspired. Siyempre naman, sino bang hindi magiging maligaya pag ganyan? Halimbawa, may nagawa kang kasalanan, di ba?
Doon pala sa pinapatawad ka niya, mayroon ng kasamang ano doon eh. May kasama ng pag-ibig doon, may kasama ng damdamin doon. Mahal ka noon, kaya nga pinatawad eh. Di ba? Ngayon, bakit mas higit pa yung salitang mahal kita? Dahil napakahalaga niyan. Hindi lahat kayang magpatawad. Sa totoo lang, lahat kaya magmahal. Sa totoo lang, napakadaling magmahal kung gugustuhin eh. Lalo pag maibigin ka, pag mapagmahal kang tao. Pero yung pagpapatawad, minsan napakahirap ibigay yan. Dahil sa pag-ibig niya sa'yo, bagay na totoo, talaga naman ka-inspired. Pinapatawad na kita, ang ibig sabihin niya, mas higit pa yan ka-inspired sa salitang mahal kita. Ano naman salita ng lalaki ka-inspired na mas higit pa sa salitang mahal kita is, paano ba kita matutulungan? Yan pala mga ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, isa rin yan. Dapat ba kailangan laging sabihin mahal kita? Minsan, di ba, pwedeng sabihin naman sa gawa. Patunayin sa gawa. Di ba? Sabi nga, actions speak louder than words, di ba? Mas maganda pa rin yung salita, hindi puro ngawa. Yung iba, puro lang salita, hindi naman pinapatunayan sa'yo. Sinasabing mahal ka niya, pero walang pakialam sa'yo. Hindi ka matulungan. Sinasabing mahal ka, pero hindi man lang ikaw talaga namang masuportahan. Diba? Mahal ka daw niya. Wala namang pakialam sa problema mo. Wala namang pakialam kahit nagdurusa ka, kahit may pagsubok ka. Mahal ka ba nun talaga? Sabi ko nga sa inyo, kahit sino pwede magsabing mahal ka niya. Pero iilan lang yung kayang patunayan. At isa yan sa mga talaga namang ginagawa at salita ng isang lalaki kapag siya ay talaga totoo sa'yo. Salita ng lalaki na mas higit pa sa salitang mahal kita, ka-inspired. At mga salita ng lalaki ka-inspired na mas higit pa sa salitang mahal kita is sobrang kahanga-hanga ka. Yung pang-anim ka-inspired. Ka-inspired, tandaan mo, pag ang isang tao ay lubos kang hinahangaan, ibig sabihin lang nun, lubos ka din niyang minamahal. Diba? Parang katumbas ng mahal na mahal kita. Eh yung ano, mahal kita, mahal lang kita. Pero yung mahal na mahal kita, iba, mas higit pa yon. Diba? Sobrang kahanga-hanga ka. Parang ganyan din yan. Hinahangaan ka ng lubos. Nirerespeto ka ng lubos. Tinitingala ka niya at pinapahalagahan. Sa mga talaga namang ka-inspired, masasabi nating mga salita ng isang lalaki, sinasabi niya sa'yo, sa babaeng mahal niya. Talaga namang salita na mas higit pa sa salitang mahal kita, ka-inspired. Alam itong salita ng lalaki ka-inspired na mas higit pa sa salitang mahal kita is sobrang napapasaya mo ako. Yan papito ka-inspired. Diba't ka-inspired, masasabi natin mas higit pa sa salitang mahal kita? Anong mas gusto mo na marinig? Diba? Mahal kita o yung ganyan? Yung iba siguro sawa sa salitang mahal kita. Eh kasi pag ganyan ka-inspired, di ba? Sabi nga ng ano ng iba, ng mas gusto natin yung na-appreciate yung pagmamahal natin. Diba? At pag sinabi sa iyo ng lalaki yan o ng lalaking mahal mo, ng partner mo, eh ka-inspired, matagumpay ka sa pag-ibig mo sa kanya. Na-appreciate niya ang pag-ibig mo. Hindi sayang ang effort mo. At maligaya siya sa'yo. Masaya siya sa inyong relasyon. Hindi ka bigo sa pag-aalay mo ng pagmamahal sa kanya. Ka-inspire. Sa mga salita ng lalaki ka-inspire na talagang mas higit pa sa salitang mahal kita, napapasaya mo ko araw-araw. Sa mga salitang masasabi nating totoo sa puso niya. At pangwalong salita ng lalaki ka-inspired na mas higit pa ng mahal kita is, marami ako nagugustuhan sa'yo. Yan ang pangwalo, ka-inspired. Diba? Alam niyo mga ka-inspired, bakit ka ba minamahal lalo ng isang tao? Di ba't marami siyang nagugustuhan sa'yo? Marami o meron siyang nagustuhan sa'yo? E di lalo nang mas mahal ka niya kapag mas marami siyang nagugustuhan sa'yo. Kaya pag ganyan ang sinabi niya sa'yo, tiyak, talaga namang mahal na mahal ka niya. At mahalaga ka talaga sa kanya. Kaya masasabi natin na salita na yan ay para sa akin na mas higit pa sa salitang I love you or mahal kita. Diba? Lagi mong isip-isipin ang bagay at kapag sinabi sa ng lalaking mahal mo yan, ay pahalagahan mo at magpasalamat ka sa Panginoon, ka-inspired. At ang pangsyam na salita ng lalaki ka-inspired na mas higit pa sa salitang mahal kita is, palagi kitang pipiliin. Yan pangsyam, ka-inspired. Totoo yan. Alam nyo mga ka-inspired, kumbinsido ko para sa akin. Ewan ko lang sa inyo, pero alam ko na totoo yan na mas higit pa yan sa salitang mahal kita. Palagi kitang pipiliin sapagkat nakapaloob na yan dyan. Maraming nakapaloob yan dyan. Tulad ng salitang mahal kita, nandyan na rin yan. Kaya kanya palaging pipiliin sapagkat mahal ka niya. Iniibig ka niya. Pinapahalagahan ka niya. Importante ka sa buhay niya at ayaw niyang ka-inspired mawala ka. Ka-inspired, napakahalaga ng salita na yan. Kapag yan narinig mo sa boyfriend mo o sa mister mo, sa asawa mo, magpasalamat ka sa kanya at pahalagahan mo ang bagay na yan. Isa sa mga talaga namang ka-inspired, bagay na talaga namang ninanais marinig ng lahat ng babae sa partner na lalaki, na palagi kitang pipiliin. E bakit ganun ka-inspired? Sapagkat hindi lahat ay laging pinipili. Minsan nga mas pinagpapalit pa sa ibang bagay kaysa sa babae, sa babaeng mahal niya, sa partner niya eh. Yung ibang lalaki, mas pinipili ang salapi kaysa sa pag-ibig. Yung ibang lalaki, mas pinipili yung katanyagan kaysa sa pag-ibig. Yung ibang lalaki, mas pinipili ang magulang o yung payo ng nanay kaysa sa pag-ibig. Which is okay lang naman sana, wag lang naman sanang mali yung payo. Minsan kasi, di ba? Hindi rin maganda na laging nakikialam, di ba, sa buhay ng ibang tao, sa buhay ng anak, lalo na pag yung anak ay nasa tamang edad na. At yung ibang lalaki, kung minsan, mas pinipili yung barkada kaysa sa'yo. Yung ibang lalaki, mas pinipili kung minsan yung talaga namang mga bisyo niya, mga talaga namang mga kalayawan niya kaysa sa'yo.
Kaya pag sinabi sa ng lalaki yan na palagi kitang pipiliin, napakahalaga niyan ka-inspired. Talaga naman higit yan sa salitang mahal kita at totoo yan ka-inspired. At mga 10 salita ng lalaki ka-inspired na mas higit pa sa salitang mahal kita is handa akong suportahan ka. Ano pang 10 ka-inspired? Alam nyo, hindi lahat ng talagang karelasyon ay ganyan. Supportive. Yung iba walang pakialam. Yung iba pabigat pa nga eh. Sakit pa nga sa ulo eh. At yung iba talaga naman nanggagamit lang. Real talk lang. Baka yung partner mo, baka ikaw. Umilad ka kung tatamaan ka, ka-inspired. Talaga naman. So yun sa mga talaga namang salita ng lalaki, pag mahal ka talagang sobra, higit pa sa salitang mahal kita, susuportahan kita palagi. Diba? Saan ka makakahanap ng ganyan? Lahat ba ng tao willing suportahan ka? Baka yung iba sa umpisa. Pero paano pag sa kalagitnaan na? O hanggang dulo na, sasama pa ba sila sa'yo? Susuportahan ka ba nila? Diba? Eh may mga problema din yung mga yan. Pero pag ang isang tao, handang suportahan ka naman ang mangyari, talaga naman mahal ka niyan, mahalaga ka. At pag ang lalaki, sa mga salita niya sa'yo, higit pa yan sa salitang mahal kita, ka-inspire. Sumaspad ng parang salamat mo mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa mga hindi pa po na-subscribe. Subscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, baka masila po ako sa aking Facebook at yung profile picture ko. At pakichat lang po ako. Tayong pag-usapan ninyong problema sa pag-ibig ka-inspire. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!